Mahigit isang milyong pisong halaga ng bank loans ang nakulimbat ng isang modus group na namemeke ng identity sa Quezon City.
Pagsisiwalat ng isa sa mga talent ng grupo, sumasailalim pa raw sila sa training para makabisado ang peking pagkatao at ng swabing makautang sa mga bangko. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Ah, sa N B I kami ah. Ah, nandito kami dahil nagkaroon kami ng operation. Dahil nakatanggap kami ng information na namimeke kayo ng dokumento dito.
Hindi na nakapalag ang grupong ito ng suyuri ng National Bureau of Investigation ang kanilang opisina sa Barangay Bagong Pag-asa, Quezon City. Sinasabing sangkot sila sa tinatawag na synthetic o Frankenstein identity modus na nambibiktima ng mga bangko sa pamamagitan ng mga peking dokumento gaya ng I D. Ganito karaming I D at credit cards ang nakuha sa grupong ito. Kung mapapansin yung ilan dyan, iisang mukha pero iba't ibang pangalan ang ginagamit. Modus nila yan para makapangloko at makapag-loan sa mga bangko. Bineberipika pa ng N B I ang pagkakakilanlan ng tatlong naarestong sospek, pero ang isa sa kanila, todo tangging sangkot sila sa pamimeke ng mga I D.
Sa mga sasakyan kasi business ko, mag, nag-aahente ko ng mga sasakyan.
Ayon sa N B I, isang uri ng modus ang Frankenstein identity scam kung saan kumukuha sila ng mga talent na magpapanggap bilang ibang tao.
Yung pagpanloloko nila is gumagamit sila ng mga valid. Valid yung valid or legit yung mga I D na ginagamit nila. Pero yung mga information dun sa I D, yun yung mga false information.
Nakausap ng News five ang isa sa mga binansagang talent ng grupo na si alias Auring na inabutan din sa raid. Nahikayat daw siyang sumali sa grupo dahil sa pangakong ten percent nakita tuwing makakapag-loan sila sa bangko.
Sa loob ng dalawang buwan, makakatanggap ka na ng five hundred thousand. Basta ma-approve daw po yung mga loan. Binigyan na po ako ng script. Pumayag na po ako. Na in-explain sa akin lahat ng mga kailangan gawin. Tapos ayun po, yun, kinabisado ko po yung information.
Ayon sa N B I, lagpas isang milyong piso na raw ang nakuha ng grupo mula sa mga peking loan application sa mga bangko. Palipat-lipat din sila ng opisina na nagtatagal lang ng dalawang buwan.
Gumawa rin sila ng website. So, itong mga taga-bangko, pag nag-C C I sila dito sa mga nag-apply ng loan sa kanila, mayroon din silang H R na tagasagot. Mayroon din silang office na in-establish na legit na office.
Pero ang isa pang kinababahala ng N B I ay kung paano nakakakuha ang grupo ng mga government-issued I Ds gamit ang mga peking impormasyon.
So, imbestigahan namin itong anong mga sinubmit na records nitong, anong sinubmit nitong supporting documents nung pag-apply nila in, itong mga I D na to at paano nakalusot sa kanila ito Considering parehas lang naman yung mukha, pero iba-iba yung I Ds, ah, iba-iba yung pangalan.
Mahaharap ang mga sospek sa mga patong-patong na kaso gaya ng pamimeke ng mga dokumento, illegal use of alias, at violation of cybercrime law. Tatayo namang testigo ng N B I ang talent na kasama ng grupo. Nagpaalala naman ang mga otoridad sa mga bangko na mas higpitan ang kanilang requirement sa pag-apply ng loan para hindi mabiktima ng ganitong modus. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.